Breaking news mga kaboxing! So isang napakagandang balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans dahil sa katatapos lamang na laban ng isa sa dalawang kasalukuyang world champion ng Pilipinas na may hawak ng W B C Minimum Weight Champion belt na si Melvin Jerusalem ay nagawa nga pong maipaghiganti ang apat nating kababayan na natalo kahapon sa bansang Japan sa kanyang bigating rematch kontra kay Yudai Shigeoka. Matagumpay nga pong nadepensahan ng ating kababayan ang kanyang hawak na titulo. Bagamat pareho nga pong di bumagsak ang dalawang boksingero sa kanilang laban, ay buong laban nga pong pinahirapan ni Jerusalem si Shigeoka at ilang beses pinadugo ang ilong nito. Sa laban nga po ng dalawa mga kaboxing ay matapos ang tig-aapat na rounds ay ina-announce kung sino ang lamang sa scorecards. Pagkatapos nga ng round four at round eight ng kanilang laban ay parehong lamang sa scorecard ang ating kababayan. Marami nga din pong mga Pinoy boxing fans ang humanga sa tibay at stamina na pinakita ni Melvin Jerusalem. Samantalang si Shigeoka naman ay naging maingat sa buong laban para di matulad sa una nilang paghaharap na ilang beses bumagsak sa lona. Bagamat buong tapang nga pong nakipagbakbakan si Shigeoka sa ating pambato hanggang sukdulang twelve rounds, di pa man inaanunsyo ang resulta ng laban, ay humihingi na ng paumanhin si Shigeoka sa kanyang mga kababayan na nanood ng laban. Dahil alam na nito sa kanyang sarili na talo na siya sa laban. At gaya nga po ng inaasahan ng karamihan ay naging matagumpay si Jerusalem sa pagdepensa ng kanyang titulo at tinalo si Shigeoka via twelve round unanimous decision sa score na one eighteen to one ten, one sixteen to one twelve at one nineteen to one oh nine pabor sa ating kababayan. At dahil parehong nagtagumpay si Jerusalem at ang kasalukuyang may hawak ng W B O at W B A Minimum Weight Champion Belt na si Oscar Collazo sa kanilang katatapos lamang na laban, ay inaasahan nga din po ang bigating rematch ng dalawa para sa isang three-belt unification fight. Naging matagumpay nga po si Oscar Collazo sa kanyang katatapos lamang na laban kontra sa Meksikanong boksingero na si Edwin Cano Hernandez. Ang laban ng dalawa ay undercard sa bigating rematch ni William Zepeda at Tevin Farmer, na kung saan tinalo nga lang po ni Collazo si Hernandez via fifth round knockout. Sa ibang banda naman mga kaboxing, kasalukuyang may hawak ng I B F Minimum Weight Champion Belt na si Pedro Taduran ay kasado na rin ang bigating rematch nito kontra sa kapatid ni Yudai Shigeoka na si Gingiro Shigeoka ngayong paparating na Mayo twenty-four. Matatandaan na ang pinaniniwalaang susunod o hihigit pa sa kasalukuyang two division undisputed at undefeated champion na binansagang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue ay dinurog nga lang po ng ating kababayan sa kanilang naging unang laban buwan ng Hulyo nitong nakalipas na taon lamang. Ang bigating rematch ng dalawa ay gaganapin pa din sa balwarte ng Hapon sa Intex Osaka, Japan. Kaya suportahan din po natin si Taduran mga kaboxing sa kanyang paparating na laban.